Yun guys. So what is up guys? Good morning sa lahat. <laughs> Lunes na Lunes, no, andito tayo sa efuse, no, kasi hindi talaga tayo makatulog dahil napaka let's just say silent ng ating pipe, no. So ito guys, dito na si SR, hindi ko pa siya napangalanan, no. So tinanggal ko na pala yung SC1R natin galing sa GPR, no. Binalik ko si GPR sa pagiging <laughs> CRT, yung maliit. So bulahaw na yun ulit. So ito guys, ito yung ipapalit ko dyan. So sa kasamang palad guys, hindi muna tayo magfo full exhaust, no? Dahil wala pa pong makakaremap dito ng CFmoto. So iniintay ko pa yung kasa kasi pag nag full exhaust talaga tayo, mapuputa <laughs> yung system niya, no, kasi magiging lean siya. Dapat talagang i-remap pag nag full exhaust, no? So ang gagawin lang natin is slip on lang siya guys. Magpa-fabricate na tayo ng elbow na ganito na pwede nating ika-clamp ulit dito sa stock, no? Kasi para naman hindi gaanong masobrang hungaw o singaw yung air niya, so hindi siya magli-lean mixture, no? Tapos yung ingay lang talaga yung purpose natin dahil napakadelikado po ng isang mabilis na motor na napaka <laughs> silent, no? So dapat talaga tayong maging mapansin sa daanan, no? Kasi isang mali lang talaga ng mga sasakyan, eh, ikaw talaga yung <laughs> mamamatay, no? So yun guys, dapat talaga mapansin tayo sa daan. So mga ganitong motor dapat papansin ka talaga kasi mabilis ka sa daan, eh, hindi nila namamalayan. Nandyan ka na pala sa giliran nila. So dapat talaga medyo maingay at mapansin tayo, no? So yan guys, tatanggalin na yung stock natin. So guys, ito na, natanggal na po yung stock. At saka dito lang yan guys, dyan siya. So maliit pa rin talaga yung stock, no? So I think 1.8 daw yan or around 41 mm yung stock na elbow niya, no? So hindi na muna natin siya gagawing 51, no? Mamaya na pag meron ng remap. Pwede ra akong i-on ka juta. So test kwan tayo guys. <laughs> Sound check tayo sa open pipe, no? Wala talagang kwan. Ito guys, napakabulahaw. Open pipe niya guys. Balbal. So yan guys ha, kinakabit na yung kuwan, no. So may customer din dito na naka ZH2, no. <laughs> Sheesh! Motor ni Boss Reed. <laughs> Adventure with Dan. Subscribe kayo sa kuwan niya, no? Sa YouTube channel niya rin. YouTube ra ko? YouTube ra ko. Right. So sa follow kayo guys Facebook ni Dan, no? Naka ZH2. Yan guys, CRT. CRT na canister, no? Supercharged baby. Tingnan nyo. So ito yung equivalent ng H2 na naked, sa naked type niya, no? So napakalakas ito guys. Grabe talaga to kalakas. <laughs> Guys, tapos na ang pagkabit natin sa ating SC1R project natin, scproject natin, no? So finally sound check na tayo kung ano yung kalabasan nito. Slip on lang po to for experimental purposes lang po. So ito guys, sound check, sound check, 1 2 3. Ayan guys. Ayan. <laughs> Murag crossplane. Yun guys. Nice one. <laughs> Ayun. Medyo madumi lang pero yan na yan. Yan yung galing sa GPR natin guys. So guys, ito yung ang dahilan ko talaga dito is no, napakabilis natin tapos hindi tayo maingay. So hindi tayo mapapansin sa daan. So dapat maingay talaga ang mga mabibilis na motor, no? <laughs> Yan, Sharo. So slip on lang guys, meron pa rin yan catalytic. So wala pa tayong ginagalaw dyan, hindi pa to full exhaust pero ganyan na yung tunog niya. Yun! Sheesh! Sarap guys. So yan guys, drive ko muna mamaya. Again, nandito tayo sa may efuse, dito sa may Gusa, no? After Pride Rock lang dito guys, tsaka yung overpass, makikita nyo tayo dito sa right side from Cagayan de Oro, no? So yun, yung nabayad ko po is only 800 pesos. For sa tagal-tagal nun na trabaho ng ginawa nila, 800 lang. So sulit na sulit na yun guys, ha? Huwag nyo nang babaratin kasi yun na yung pinaka cheap ng fabrication dito sa Cagayan de Oro, no? Yun guys, so ang pag-uusapan natin ngayon guys is bakit nga ba dapat maingay ang mga mabibilis na motor, no? Kasi guys, lalo na pag ang bilis ng takbo mo tapos yung mga kasabayan mo na sasakyan eh, syempre naka-aircon sila, naka-conceal sila, no? Lalo na pag nagpapa-music sila, so hindi ka maririnig. So paano kung biglang mag <laughs> right turn o left turn yan sa iyong side, no? So patay ka talaga dyan. So ang dapat mong gawin is dapat maririnig nila kayo. So yan guys, yan yung purpose, yan yung tinatawag nila na loud pipe saves lives. So ganyan guys. Oh, hindi scproject yung ginawa ko dito kasi ayoko naman yung napakabulahaw, no?
Yan, gusto ko lang namang marinig. So sobrang bilis ng motor nyo guys, dapat nyo talagang maingay para mapansin sa daan. So yun lang guys. I hope mag-enjoy kayo sa another series of new content na naman tayo, no. Pero huwag kayong mag-alala kasi yung GPR natin andun pa rin sa bahay. Naka-SC project na yun balik guys. So napakabulahaw na nun ulit. So hopefully may rider na maipapahiram ko doon para mai-content ko na kami magra-ride, no. So meron na. Siguro guys, ano ba tawag dito? Teaser ko lang ha, baka babae yung ipaparide natin. <laughs> Alam kong gustong gusto nyo yan. <laughs> Content ng mga ganyan, no? <laughs> Sige guys ha, abangan-abangan nyo yan. Babae yung ipaparide ko sa GPR, no? Sige, bye bye guys.